Ano yung ganyan?
Oo. Malaki na yung sa akin niya.
Okay. So, tapos na ang pagbabalot, which is ang pinakamahirap sa pagsusomay. Ilan ang inabot? Mga one, hindi, I mean 1 hour?
90. Oo, almost 1 hour.
Oh, almost an hour.
Dalawa pa ka.
Pero ito na yung gawa. So, consistency-wise, magaling na para sa first timer. Yan.
Galing ka.
Yan, okay na. Okay na yung itsura. So, mag-i-improve pa yan through time, lalo na kapag meron ng weighing scale. Digital ang gamitin natin weighing scale para mas maganda yung ano, yung sukat. Then afterwards, madidevelop na yun yung pagra-wrap. Make sure lang na ganito ang pinaka-perfect na pagra-wrap yan, yan, nakadikit lahat.
Oo.
Kasi hindi yan bibitaw kapag na-steam. Yan, ganyan. So, 91.
91.
Oh, kasama yung prinito natin kanina sample, yung tinikman natin is 91 pieces sa isang kilo. So, pwede pa magbago yan. Depende kung yung, ano ba tawag rito?
Naka-digital na.
O, kapag naka-digital weight na tayo, mas maano na yan, mas accurate na. Pero right now, gawin natin range from 80, 85 to 90 or 80 to 90. Mga ganon, pinaka-safe na yon para makakuha tayo ng costing natin. Okay, salang tayo. Meron tayo rito steamer. Uy. Ganito ah. Tanggalin mo na lang muna. Dito ka. Dito ka na maglagay. Sige. Kuha ka ng plato para umibabaw to. Hindi, dito na, dito na. Set na natin dito. Yan.
Ano yun na?
Mantika muna. Mantikaan mo ulit. Ito yung brush. Okay, make sure to grease. Every salang yan ah. I-grease nyo. Every salang. Okay, go.
Hiwa-hiwalay, di ba?
Oo.
Game na?
Okay, game. Yan, gilid mo to, no? Every space counts yan.
Dapat din, di ba, hindi gaanong dikit-dikit?
Oo. Didikit-dikit yung mga wrapper niya. Bilangin mo nga kung ilan nilalagay. Ay, hindi. Iba-iba naman ang steamer tayo. Sige lang. Basta kabuuan natin. Yung on hand dyan, ilan?
9, 8, 89.
89? 89.
90.
90? Okay.
9 oh, 91 yun.
91 yung prinito natin.
Nakakuha tayo ng mga comment, no, na sir, kayo na lang kaya mag-supply sa amin ng MDM. Hindi po posible yun eh kasi
Natrabaho.
hindi naman po lingid sa kaalaman ng iba na meron po akong negosyo at magbubukas po ulit ako ng dalawang tindahan bago mag December. Under construction na po. Ito po yung mga picture. Yan. Ito po yung sa Molino and ito naman yung extension ng store ko sa GMA Cavite, which is gagawin ko naman pansitan.
Ito, maliit lang.
Yan, yan yung magiging mga ano dyan. Magiging difference. Dagdagan mo pa. Mali nga yung salansan mo niyan, Brad eh. Ang ginagawa ko sa salansan dyan, pa-cross muna.
Yung
Pa-cross muna siya.
parang pa-pizza na kalahati ng pizza.
Oo.
Ah, ganun?
Para maganda yung, oo. Para yung salansan niya, kumbaga yung circumference niya, makuha mo talaga lahat.
Perfect circle.
Pero okay lang yan. Ang pinaka the best po talaga pag nagnenegosyo, always start small.
Ano?
Nagiging problema talaga ng iba. Tingnan mo kung maano mo na yan. Para dalawang salang lang tayo. Pwede mo pang yan, oh. Pwede mo pang pag-uusog yung mga yan, oh. Yan. Yan, oh. Ang laki pa ng space niyan. Ganun talaga lagi. Always start small. Much better yon. Kung lalagapak man o hindi magkiklik, edi maliit lang yung mawawala. Diba? Luwag pa. Para dalawang salang ka lang.
Ito masyado.
Pagka, eh, ang proper storing niyan, kuya, kailangan din sobrang steam or paano?
Kailangan steam mo muna. Hindi, no. Half lang. Para mag-build up lang yung ano niya. Yon, magandang question yon. Kapag i-store nyo, huwag nyo i-store. Let's say for example, ginawa nyo, nirap nyo na ganyan, nilagay nyo sa freezer, tumigas. Hindi, hindi po ganun. Kailangan kumbaga parang lutuin lang natin ng konti, steam natin at least mga 3 minutes.
Tapos hanguin mo na.
Tsaka ipapalit.
Magtitigas na yun eh.
Pwede na mag-firm.
Saka ipapak. Oo. Tapos ready to steam na uli yun. Kumbaga yung ini-steam nyo na yun, yung nabibili sa ano, na-steam na yun eh.
Mm.
Na-steam na siya.
Cool down muna natin yun.
Okay.
Bago i-repack.
Oo, syempre. Alam ka na maipak mo na na mainit.
Eh, para maano sa ano.
Oo, hindi. Firm up na yon, pati yung ano no, firm yun.
Wala nang magbabago doon.
Sige na, lakasan mo yung apoy mo. Okay, steam natin to, 12 minutes. Take note ah, 12 minutes.
Okay.
Okay, costing. Ang costing natin hindi applicable sa lahat ah. So, ang kinocosting natin dito is yung pinakamataas na presyo possible na na-encounter ko sa pagbili ng ingredients. Okay? Make sure always huwag kayo magko-costing ng pinakamababang presyo kasi once na mag-spike ang presyo niyan, lalo ngayon mag-holidays, magkakaroon kayo ng problema sa pricing ninyo. MDM, ang kuha natin is 44, pero kinuha natin siya sa pinakamataas na presyo na encounter ko is 120 per kilogram. So 800 grams, 96. Taba, ganun din. Na-encounter ko na pinakamataas sa cutting fat is 150 per kilogram. So kumuha lang tayo ng 200 grams or 30 pesos and so on and so forth. Ang kinalabasan natin is 2.8 pesos per piece, which is pure na hindi na tayo gumamit ng any, okay, ng any na mga extender.
Halika, halika, lagyan natin ng ano mo. Halika.
TVP, yes, pwedeng gamitin, pero kung ganito ang presyo, gagamit ka pa ba ng iba? Di ba, hindi na. Pure meat na tayo. Okay? So, ayan kalalabasan. All in all, kapag nabenta lahat, wala ka pang price. Let's say for example, ano bang target natin?
Yung 91.
5 pesos isang piraso.
5.
So, ang apat na piraso mo ay 20 pesos.
20. Ah, oo.
Oo. O, yun. Kayo na bahala dyan. So, since meron kang 2 pesos or 3 pesos, hindi na masama yan para sa iyong piraso. Kasi meron ka pang condiments. Make sure always na aanuhin natin, na i-consider natin sa costing ang condiments. Huwag niyong tatanggalin yan kasi libre natin ibinibigay yan eh.
Saka labor. Oh, labor din.
Eh, labor is talagang ano yan, pinaka less mo na yan, mama, na yan, ano.
Para pag, ha?
Less mo na yon kasi negosyo mo na yan eh.
Oo, I mean, pag, ano, oo, labor cost, pag may tao ka.
Labor cost, kapag may tao ka na, yun, ko-consider na. Pero sa umpisa, since nagpapakilala ka, hindi naman tayo pwedeng, alam mo yon, magmataas agad ng presyo, yung mga ganyan.
Kasi yung upang.
Pag dalawang counter, yung mga counter, yung ginagawa niyo yung
Pero ito, for initial costing only, kung uupa
Oo.
counter,
kayo,
Oo.
nasa libo,
Oo.
makaka-apekto yan dun sa ano nyo, sa magiging pricing ninyo.
kasama na sa
Kayo nang bahala dyan.
Sa tindahan, ang pasahod ko doon sila tao, lima.
That's the reason why hindi ako nagdi-disclose ng any exact amount kasi iba-iba tayo ng situation sa buhay.
Pero ginagawa kong anim. Kaya pag sa tingin sa sahod kami,
Okay? So, pe, okay ka na?
Good na.
O, tignan natin. Tignan natin yung salang. Okay na to. 12 to 13 minutes na.
Oo.
Nakapatay na rin pala eh. Sige, open. Tingnan natin.
<laughs> Oo.
Laki, nag-expanded, nag-expand talaga siya, no?
Yan. Meron tayong na-receive na comment doon eh, na nag-aano raw, nagre-render ang fat kapag niluluto.
Ang taba.
Yes, tama yon. Nagre-render if it is direct heat. Okay? Kapag naka-direct heat yan. Pero kapag sa steam, nag-e-expand po ang fat. Look at this. Tignan nyo kung gaano kaganda yung gawa natin. And this is pure MDM. 20% pork fat, chicken MDM, 80%, and ang flavoring natin is shrimp cubes. Gaano kasarap ang magiging lasa niyan, which is may tatlo kang pinagkukunan ng lasa. Okay? Hindi ako bubuhat, hindi ko bubuhatin kung gaano ang lasa niyan. Kailangan para malaman mo na tama ang ginagawa mo, lagi kong sinasabi, ang produkto mo, ibenta mo. Ngayon, titikman natin yan. May sausawan na, pe? Wala pa? Go, go. Gawa tayo sa sausawan. Okay na yan. Tasting time.
Nung gumagawa kayo, anong lasa? Okay naman.
Okay naman, kaya lang, may ano siya.
Same din.
Sesame, ano? Ano yung isa? Yung nilagay natin?
Sesame oil.
May Knorr, tsaka yung
Mas mahal?
may shrimp powder. Hindi, lahat talaga ng ano.
Mahal yung costing nyo?
350 isang kilo.
Ah, yung costing nyo.
Okay, itsura niya, no? Okay, subukan natin. Nakurap yung mga files natin, so eto, nag-steam ako ng panibago. Galing ng freezer. Dito na, dito sa ibabaw. Sa ibabaw mo kunin para makita nila yung kinalabasan ng texture na nagawa nung yan. Yan yung texture niya. Which is wala nang pagkakaiba talaga. Isa pa. Ganda, oh. Siyempre, pinaka-importante, matikman natin. Consistency wise, good na good na. Close up mo rito, ate. Para makita nila yung ano, yung components. So, ang laking factor talaga na meron siyang fat, oh. Okay, lagyan natin ng sauce.
Ano ba tong chili natin? Ito, yung nagtatanong ha, meron tayong in-upload nito kung ano yung kailangan nyo matandaan sa paggawa ng chili. Siguro merong mga naka-encounter sa inyo na yung mga chili garlic na binibili ninyo, nasisira, nag-aamoy amag. Nandun yung sagot sa in-upload natin. Check nyo lang dun sa mga videos natin. Ayan o. Oh. Sabi nga ng dalawang tinuruan ko, para daw choking yung texture niya. Oo, parang ganun nga. Very good. Kung hindi mo talaga alam na ano, hindi ka maalam sa MDM or hindi ka aware that there is such thing as MDM sa market, kung kakainin mo ito, hindi mo mamamalayan. Iisipin mo talaga na normal na giniling lang siya. Sarap eh. Pero hindi ka pipikit. <laughs> Okay, last bite. If you still have any questions, comment lang kayo dyan. Okay na ako sa breakfast ko. 3 pirasong siomai, good na good na. Ang bigat sa tiyan. Okay. Have a great day. Bye-bye.